Yan, maulan na araw sa inyong lahat, no? At ngayon, mamimigay tayo ng tatlong relos para sa mga solid sumuporta sa atin na naka-follow. Unang-unang bibigyan natin, ito mga Facebook name nila, ah. Di ko kilala kasi yung totoong pangalan. Basta Facebook name lang yung babanggitin ko. Unang-una, John Paul Delphin. Yan yung pangalan ng F B niya. Pangalawa, Junel o Jumel U. Tungol. Ayun yung pangalawa. Pangatlo, ano ba yun? Nicolas D. Wolfwood. Yan. Kailangan mapanood nyo to, ha? Hindi ko itatag para sigurado. Ayan, tatlong yan. Sa loob ng tatlong taon, parang si, madalas ko silang makita. Ang tatlo. Kahit hindi ko sila kilala, no? Sila, madalas ko sila nakikita na nagsishare tsaka nagko-comment. Kumbaga, talagang tunay yung suporta niya, walang sawa. Kaya bibigyan natin ng konting premyo. <laughs> Ah, let's go! Ganda sana eh, liit lang eh, no? Ang pasarap kumain yan. At syempre, ma-, maanghang. Togarashi. Nausok pa, oh, rapsang rapsa. Ito, oh, masarap to eh. Masarap kimchi rito eh. Mm. Ang sarap. Natin to. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Toledo, delicioso. <laughs> Busog, parang walang nangyari oh. Ano? <laughs> Ngayon oh, ayaw niya na. Ayoko na rin. Ayun, oh, sobrang busog na eh. Hindi na yan. Tara. Yan, Sogbu, Sogbu. Pag-uwi natin, pa-post na natin to para na-message na tayo nung tatlong nanalo. Para mapadala na natin agad, no? Let's go! Ay, so special offer, oh. Sale pa nga rito. Dami mabibili. Ano? <laughs> Ba't ayaw mo na? Akala ko bibili ka ron.
Maggo-grocery nga pala si Amara.
<laughs> Grabe, oh. Ito solid to, oh. Dragon Ball, oh. Ano? Ayun, oh, collab ng Crocs. Ganda, oh. Ano natanggal, ma'am?
Ano ba? Sisirain ako. Hmm.
Ganda, oh. Tikman nyo to, oh, sa Miniso. Parang naka-sale to, eh. sixty-nine pesos dalawa. Grabe anghang nito. Solid. Yung mga mahilig sa maanghang, tikman nyo to. Ano, grabe. Pero masarap. Sobrang anghang nung ano. Pero kaya naman. Pero sobrang anghang. Kasi kumakain ako lagi ng sili. Kayang-kaya naman eh. Ito, maanghang sobra. Testing nyo lang tikman. Tapos balikan nyo tong video na to kung napanood nyo. Kwento nyo. <laughs> Kabalen! Sulit pa ba sa Kabalen? <laughs> May si Mac mahilig magsubo ng magsubo yun. Papapulutan ko na lang.
Dapat pala dinamihan mo yung
<laughs> Kaya nga, hindi ko naman kasi alam na ganun kaanghang eh. Sarap yan, papapulutan ba. Mamaya na pala ang premyo. Mamimili muna. <laughs>
Favorite.
Dami naman yan. Isang linggo lang eh. Nakakadalawang pasok ka na, tatlong pasok na lang ah.
Ayun! Ayun! Favorite ko to.
Favorite. Ang dami mo naman favorite. Hanggang mapuno na yan, favorite mo lahat yan.
Siyempre, nung...
<laughs>
Uy, uy! Babanggain mo ako, anak mo ko.
Puro, puro favorite ah.
Siyempre.
O, ano ba favorite mo? Wala na.
Meron diretso.
Ano?
Yaan.
Yan.
Eto.
Ano?
Corny.
Oh, favorite mo rin yan?
Mm.
Hindi mo nga nakakain yan eh.
Apple. Ngayon nakain ko na yan ng Pasko ay.
Ang dami meron ano, oh. Ayun oh.
Ay, hindi pala to.
Ayan oh, ayan yung tatlong relos. Ayan. Pauna na lang mag-P M. Kung sino unang makakapag-P M, siya yung unang makakapili. Ayan, sa tatlo. Huling-huling mag-P M kung ano sa kanyang matitira. Hey, let's go!